Hi, this is the Sole Farm Girl. Welcome to Anika.
Audio Jungle.
Dito naman po yung mga inahin namin. Ayan. So may mga anak na rin po dito sa July 24. Ayan. So sunod-sunod na po itong mga anak nitong mga to. Saka ko na lang ipapakita sa inyo. Pero sa ngayon, syempre, surprise muna. <laughs> Ayan. So hanggang doon yan. Tapos dito sa flooring, ayan, malinis. Okay. Itong mga sako na lang siguro ilalabas. Para mailabas na nila. Oh. Ang linis, diba? Ayan. So, sa nagtatanong pala kung magkano po yung bili namin dito sa pressure washer namin. Ayan, ito po yung makina. Nasa 6,500 po ito. Hindi ko lang po alam yung brand kasi wala po nakasulat eh. Ayan, wala naman. Ayan. Sa likod lang po ito ng Recto, ng Isetann Recto, Manila. Doon po namin nabili yan. Mga kapigi, <laughs> inalis na namin yung kulungan ng mga manok dito. Ayan, so malinis na dito sa kabila. Nakalis na lahat. Pati yung flooring, malinis na rin. Pwede nang magkarga ng baboy. Kaya lang, <laughs> syempre kailangan na naman namin gumastos dahil wala pang harang dito. Ayan, so papalagyan din po namin ng harang dito para hindi makalabas yung baboy. Ayan, so dito din sa kabila para maalis. Dito rin, hanggang doon. Ayan. So ito kasi, pag naalis po namin lahat to, 6 na kulungan yung magagamit po namin. So malalagyan din po namin ng baboy lahat yan. Sayang din kasi yung space, diba? Ayan. Pati yung net, pwede nang ibaba. Malinis na. Dito naman sa kabila, nakapag-disinfect na. Malinis na, kaya pwede nang ilagay dito yung mga biik. Oh, so ito na lang po yung natira ng mga fatteners po namin. Konti na lang. Nakapagbenta na po kami last week. Kailangan i-disinfect muna to bago maglagay ulit ng mga biik.
Ayan, so dito naman, tulog po yung mga gilt po namin. Ayan, humihilik pa. <laughs> Baka maingayan sa boses ko. Ayan, so bagong paligo yung mga yan. Kaya nakatulog po sila. Hindi tayo masyadong maingay. Ayan, so hindi pa ako masyadong mag-iingay kasi tulog yung mga gilt po namin dito. Ayan, grabe. Ang sarap ng tulog nyo ah. Oh. Ang sarap ng tulog nila. Ay. Ayan. Nililinis nila ngayon na. Tulog pa yung mga gilt. Kunti na lang yung baboy. Pwede na maglagay dito ng mga biik ko. Malinis na. Oh, nagising ka? Sorry naman. Lalabas na kami, ah. Lalabas na. Lalabas na. Oh. Ay, labas na kami. Tara na, Christine. <laughs> Maingay daw tayo. Ayan. So, ipapakita ko po sa inyo mga nabaklas na mga cage po namin dito. Ayan. So, isang disinfect pa dito kasi naka dalawang disinfect na. So, tatlong disinfect bago po kami nagbababa ng mga biik. Ayan. Oh, ito na yung mga nabaklas nila ng mga cage. Ayan. Oh, ito pa. Ang dami nakatambak po ngayon dito. Kaya kailangan madala na po ito dun sa bagong farm para hindi maulanan. O, ito rin. Yan yung sa kabila. Ayan. Ito pa pala eh. Yan. So mamaya mag-start na kami magkarga dito sa truck para mailagay na dun sa isang farm. O, ayan din. Papakita ko naman sa inyo mga kapigi yung mga tanim ko na puno. Fire tree po yun. So maganda po ito kapag lumaki. Tapos pag sa tag-araw lang po sila namumulaklak. Ito po yun. Laki na, di ba? Kailan lang ako nag-start na magtanim nito nung May. May, June, July. So 2 months na. O, ito rin. Nahuli, nabansot. <laughs> Ulit niya, ito rin. O, yan. Dito naman sa kabila.
Oh, ito, malaki na. Malaki na ang fire tree ko. Ito rin. Oh. Malaki na. Malaki pa sa akin ah. Oh, ito pa. Ayan. Tapos may mga tanim din akong mga fire tree doon. Papakita ko sa inyo. Tara, punta tayo. Kasi yung isang kambing namin dito na lalaki, anak po yun ng kambing namin. So, hindi po namin pwedeng paggamit sa nanay niya, di ba? Hindi niya pwedeng buntisin yung nanay niya. Ayan. So, dito, ito na rin yung mga fire tree ko. Ang lalaki. Oh, ayan oh. Oh, bali 15 po lahat ng tanim ko na fire tree. Oh, ito pa. Oh, ito na bansot, hindi na lumaki. Ayan. Oh, dito pa. Mahilig po kasi ako magtanim-tanim. Oh, ayan, malaki na. Nakakatuwa. Ito, hindi lumaki. Ayan. Kung sa bundok nga, nakakapagtanim po kami ng mga puno, hindi nabubuhay. Kasi lagi nga po nasusunog yung bundok namin. So, taon-taon din nasusunog yung mga halaman na tinatanim namin doon. Parang taon-taon din kami <laughs> nasusunog ng pera, di ba? Kaya nakakasawa na. Sayang lang yung pera namin doon. Lagi nasusunog. Kaya sabi ko, dito na lang ako magtatanim sa farm. At least, dito mapapakinabangan ko. Makikita ko pa habang lumalaki sila, di ba? Kalamansi, guava, tapos may guyabano. Ito, kalamansi din ito. May kalamansi ba to? Or ano? Ano bang tawag dito? Ay, dalandan. May dalandan din pala. Okay. Ayan. So, ito yung mga saging din namin. Pakinabangan din po namin yung mga tanim-tanim dito. Kasi yung saging, halos monthly may nakukuha po sila dito. At least pang kain-kain ng caretaker namin, di ba? Ayan. So, yun. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi kayo updated sa mga bago kong video. Happy farming everyone!